Buenos dias, damas y caballeros. I wish everyone a happy lunch. But before you dig in to have a hearty lunch with your family, I would like to report first this follow-up issue on our earlier blog where we suggested and made a call for or supported where we supported the call of Public Order and Accountability Committee Chair and now appointed one of the 11 prosecutors, congressmen prosecutors, to kick out Sara Duterte or to plead for kicking out via impeachment of Sara Duterte in the impeachment trial in the Senate. And if you must recall, our blog was about Congressman Joel Chua calling for the inhibition of Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Go, Senator Robin Padilla, and Imee Marcos because they have previously made statements that they don't believe in the impeachment process. They see it as a sham. Imee Marcos saying it will just cause destabilization in the country. Robin Padilla saying that no matter what evidence will be presented to him, he will just vote to acquit Sara Duterte and clear her from all charges. And also Bato de la Rosa becoming very emotional over the issue. And now he's attacking even a PWD member of the Senate, who of Congress, who incidentally was the first to endorse the first impeachment complaint filed by the group of Senator Leila de Lima. And we are referring or to Representative Percy Cendaña of the Akbayan Party List.
Ha? Ito yung, well, siguro nakikita nyo na siya sa TV. Ngiwi nga talaga siya because he is a victim of stroke. Na-stroke na siya. That's why ngiwi nga talaga siya. Pero ang problema kay Bato, embes kasi meron sinabi ito si Congressman Percy Cendaña in reaction doon sa press con ni Vice President Sara Duterte na hindi nagustuhan ni Bato. Pero mas pangit naman ang sagot niya, mas bastos ang sagot niya. Ang sagot niya, sabi niya, "Yang mukha mo, sinapak ng di natin alam kaya ngiwi." Ha? Yang mukha mo, sinapak ng di natin alam kaya ngiwi. Lumapit ka nga dito kasi sasapakin kita sa kabilang mukha mo para mabalanse. <laughs> My goodness. As a heart operation survivor, you know, this is no laughing matter. Kaya pati yung mga PWD group, mga PWD representative or PWD sector, nag-react dito. Napaka-insensitive at bastos talaga ito si Bato. Ha? Hindi mo alam, baka mangiwi ka rin sa stroke sa dami mong problema iniisip o baka ma-wheelchair ka pa kung paglabas na ng arrest warrant ng ICC. Kaya binalikan naman ito si ni Percy na sinabi, eh, ikaw nga duwag eh. Kasi kung hindi ka naman duwag, eh lumaban ka na sa China. Anyway, PNP chief ka eh. O, at dagdagan pa natin, eh sana hindi nyo minasaker ng nakagapos sa mga kamay yung mga biktima ng extrajudicial killing na binaril nyo, sinaksak nyo sa likod at hindi nga kayo natamaan. Eh yan talaga, yan ang tunay na cowardice na pinapatay ang tao na walang kalaban-laban at hindi wala laman hawak na baril o balisong. Yan ang tunay na ngiwi. <laughs> Biro mo, sabihan si Congressman Percy Cendaña na yung mukha mo sinapak ng di natin alam kaya ngiwi. Lumapit ka nga dito kasi sasapakin kita sa <laughs> kabilang mukha mo para mabalanse. Isipin mo, so wala na, wala na. Bato is losing it. Nawala na nga sa katinuan si itong si Bato. He's becoming very very emotional dito sa issue ni Sara Duterte at baka doon sa hearing, sa impeachment hearing, baka mangiyak, matawa at maka-breakdown na siya doon. Baka siya na ang ma-stroke diyan o ma-heart attack sa kwan niya, sa Sa very emotional heightened emotional state niya sa issue na ito, ha? So pakinggan muna natin itong reaction ni Congressman Cendaña dito sa <laughs> speech ni, para makita nyo yung konteksto dito sa issue na ito. Oops, sandali, hindi natin na-on yung speaker. And thank you, TV5, for this video.
Giniit naman ng ilang kongresista na walang karapatan si VP Sara Duterte na sabihin "God Save the Philippines." Kaugnay niyan, makakausap natin sa kabilang linya si Marian Enriquez. Marian, bigyan mo nga kami ng detalye sa mga naging reaksyon ng ilang mambabatas.
Yes, Jess, pinalagan nga ng ilang mga kongresista yung mga bagong pahayag ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, mangilabot naman daw si VP Sara sa pagsabi ng "God Save the Philippines." Gayong ilang beses naman daw niyang bigong iligtas ang confidential funds mula sa iba't ibang anomalya. Hindi rin naman daw siya niya nailigtas ang mga mangingisda sa West Philippine Sea dahil sa pagiging tikom sa issue. Pawang kasinungalingan din daw ang pahayag ng bise nang sabihin niyang wala siyang ginawang assassination threat kay Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Giit ni Cendaña at Surigao del Norte 2nd District Representative Ace Barbers, may mga video recording, resibo at ebidensya na makapagpapatunay nito. Sa impeachment trial na lang daw magkakaalaman. May patutsada rin si Cendaña sa pahayag ni VP Sara na mas masakit pang iwan ng jowa kesa sa ma-impeach ng Kamara. Narito ang kanyang pahayag.
Mangilabot naman si VP Sara sa pagsasabi ng "God Save the Philippines." Yung kanyang statement na sinabi niya mas masakit maiwanan ng jowa kaysa ma-impeach, ipinapakita nun kung gaano kababa ang kanyang regard o pagtingin sa public service. Gusto kong sabihin kay VP Sara, te, hindi ito usapin ng jowaan. Usapin ito ng public accountability at pananagutan.
Balik sa'yo, Jess.
Okay, Maan, ngayon, syempre, madalas sinasabi natin ang bola nasa Senado na ngayon. Pero ano ba yung magiging kasunod na hakbang na nasa Kamara naman, o nasa Kongreso regarding nga dito sa impeachment ni Sara Duterte?
Yes, Jess, ano, ayon nga doon sa mga prosecutors yung tatayo doon sa bilang parte ng prosecution team, eh handa naman daw sila, no? Mag-meeting na sila at maghahanda nga para dito sa gagawing impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte at talagang kumpiyansa sila na napakalakas po daw ng kanilang ebidensya laban kay Vice. Jess.
Maan, maisingit ko na lang din, meron ba sila nabanggit na timeline ano, tungkol dyan nga sa kanilang paghahanda ng prosecution panel?
Well, wala naman silang nasabing timeline, pero kasi since nasa Senado nga yung bola, no, kung ano man daw yung magiging desisyon ng Senado, kung
Okay, ikuha naman, pumunta naman tayo dito sa mga reaksyon kay Bato at sa statement ni Bato na yun na nga, pinersonal na, ha? At pinersonal na nga, marami nga dito nagkomento eh, na may mga kamag-anak sila, na may mga PWD at nagagalit rin talaga sila dito kay Bato na dahil yun nga, yung sinabi natin noon na resorting to ad hominem attack. Imbes inaatake ang issue, inaatake ang persona. Yun nga, yung pagkangiwi daw nito ni Cendaña at sasampalin daw niya para <laughs> ayusin daw yung pagkangiti nito, pagkangiwi nito. Kaya ang sagot naman sa kanya ni Cendaña, eh kung matapang ka talaga, eh sana lumaban ka na sa mga Chino diyan sa West Philippine Sea. Ha? At sabi ni Cendaña, "Me, sasapakin daw ako ng isang senador. Ang tapang naman ni Kuya. Sana ganyan din siya katapang laban sa China, sa West Philippine Sea at pagharap sa ICC." Tama, ha? Sana ay nilagay dating PNP chief pa naman siya. Sana pinakita niya yung tapang niya sa paglaban sa China at hindi lang yun, at paglaban sa ICC, hindi lang yun. Eh sana ang tapang niya na hindi siya humarap. Buti pa si Duterte humarap, si Sara humarap sa Quad Committee hearing at Committee on Public Order and Accountability. Eh si Bato at si Bong Go, duwag nga eh, hindi nga sila humarap sa mga hearing na yan kahit minsan. Kaya nga dapat isa pa yung dahilan kaya dapat mag-inhibit talaga sila. Kasi ilan dito sa mga kaso ni Sara, kasama sila, especially yung EJK sa Davao na nangyari nung PNP chief si Bato at nung Davao Police Chief si Bato. So dapat naging kasangkapan rin siya sa mga EJK ni Sara as mayor. So kaya tama ito si Percy na kung ganyan na ganyan katapang, Sana hindi ka bumigay at natakot sa China, ha? At sa separate post sinabi pa nga ni Cendaña sa another Twitter post niya, sabi nito, "Tabingi ang mukha ko dahil ang baklang ngiwi na ito ay stroke survivor." Ha? <laughs> Inamin naman siya na member rin siya ng third sex. Tabingi ang mukha ko dahil ang baklang ngiwi na ito ay stroke survivor. Yun. Pero okay naman, at least he is setting the record straight. Hindi pareho kay Bato na nagtatago sa nagtago pa sa kwan, naalala nyo yun, nagtago pa siya sa palda ni Chiz Escudero sa pagsabi na gusto na daw sana siya umattend pero sinabihan daw siya ni Chiz Escudero na huwag umattend sa hearing sa Kongreso dahil because of the separation of powers and ng Senado at Kongreso at co-equal branch of government sila. Ha? So pero later on sabi <laughs> ni Chiz Escudero, wala akong sinabi na ganyan. Sabi niya, tinanong ako ni Bato kung mag-attend siya o hindi. Ang sagot ko lang, eh sa'yo na yan, Bato, ikaw na bahala mag-decide kung mag-attend ka o hindi. Pero hindi daw niya sinabi na masisira ang kredibilidad <laughs> ng Senado kung mag-attend ka, lalabas na parang utos-utusan lang tayo ng mga kongresista, ganon. So, nilaglag rin siya ni Chiz Escudero. Ah, so, nagtatago siya sa palda ni Chiz Escudero. Eh, buti pa ito si Percy Cendaña, kahit miyembro ng third sex, pero hatapang. Ha? Hatapang ha babae. Ha? Eh, ikaw ba to? Lalaki ka. Ha? Saan ang buntot mo? Ha? At dito naman, itong si Congress at si dating Comelec Commissioner at naging kongresista pero nagka-problema diyan sa Comelec, representante ito ng PWD Party List Group na si Rowena Guanzon, yun, binanatan rin niya si Bato. Ah, sabi niya, okay lang birahin ang ngiwi ng mga adik, wag lang ang mga karamdaman. Wag lang ang may karamdaman. Kaso ano nga ba asahan natin, eh walang laman ang ulo ni Bato. <laughs> Ayan, di na mo. Napakabobo mo raw, wala daw laman ang ulo mo, Bato. Hindi ka nga ngiwi, pero wala rin laman ang ulo mo, ha? Sabi ni Rowena Guanzon. Sabi niya, okay lang birahin ang ngiwi ng mga adik, wag lang ang may karamdaman. Kaso ano nga ba asahan natin, eh walang alam, walang laman ang ulo ni Bato. Yan. Ah, eh di bale na nga talaga ngiwi kaysa walang laman ang ulo. <laughs> Mas mahirap i-solve yun. At least yung mga stroke survivor, kung tuloy-tuloy lang yung therapy nila, nakakabalik naman yung mga distorted na nangyari sa kanila, mga face distortions or yung pag hindi nila nagagamit yung mga kamay nila or paa o ano, kung maganda naman yung therapy nila, nababalik naman yun. Pero yung kawalang laman sa utak, medyo mahirap na isolve yun. At ito naman, itong idol natin, si senatorial candidate Luke Espiritu. Yun, binanatan rin si Bato na kaduwagan nito, ha, dahil sa kaduwagan nito laban sa China, ha, at mga biktima ng extrajudicial killing at ng ICC, ha. Sabi pa ni Luke Espiritu, ha, parang si Luke Skywalker, sabi niya, duwag yan si Bato de la Rosa, takbuhin sa paputok, di ba? <laughs> Meron video na tumakbo sa paputok eh. Takbuhin sa ICC. Ay, basta wag mo akong takbuhan sa debate. <laughs> Yan, lagot. China-challenge ka ni Luke Espiritu sa debate. Yan ang magandang panoorin. Ha? <laughs> Yan. Ha? At sabi ni Luke Espiritu, nakikiisa ako sa mga stroke victims. Ha? Sabi niya, may nag-post rin siya sa social media page niya. Sabi niya, pakikiisa sa mga stroke victim. Hashtag, wag kang bastos. Yan. No. Ayan, ha. Yun naman ang buwelta ni Luke Skywalker Espiritu dito kay Bato. Yan, na nakita mo na yung Bato na semplang ka rin, pahiya ka sa mga stroke victims. O kayo ha, kayo mga stroke victims, alam nyo na kung anong gagawin nyo. Kayo may kapansanan, kayo naka-wheelchair, kayo mga PWD, kayo na minamaliit nila dahil may kapansanan. Magsama-sama na kayo. Magsama-sama na kayo para hindi lang i-reject si Bato sa 2025 election, ibagsak si Bato sa 2025 election, ikuan nyo pa, ikalat nyo pa itong kung nasa bahay na kayo, hindi na kayo makaikot, i-share nyo itong vlog na ito para malaman ng mas marami itong pangbabastos ni Bato sa mga stroke victims at stroke survivors at i-share nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox. I-like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng mga ibang stroke survivors at sama-sama tayo magsanib puwersa tayo. Ha? Ako naman, di pa ako na-stroke, thank God, pero kino-consider ko na rin sarili ko na parang may kapansanan na rin dahil nga naopera na ako sa puso, syempre limitado na lang ang magagawa ko. Hindi na nga ako nagda-drive, kaya may parati ako may driver kasi umiiwas na ako ma-high blood sa mga traffic situation. So I consider that a disability, kaya nga meron na rin ako PWD card, ha? PW. So I fully condole, I fully empathize and I fully support itong panawagan ni Luke Espiritu para to reject Bato, to condemn Bato in the strongest term. Itong ginawa niya pangutya, pinagtatawanan niya na isang stroke victim na ganito talaga, siguro ganito talaga mga DDS, wala talaga silang any sense of sensibility. They only think about themselves. So at the very least, talagang dapat kung meron man una ma-inhibit, ito ay dapat si Bato de la Rosa. Alam nyo na, alam nyo na, at isama nyo na rin lahat ng mga DDS. Reject them all, reject them all. Kasama ng mga Tulfo, mga DDS rin yan. Kasama na si Willie Revillame, DDS rin yan. Bong Revilla, DDS rin yan. Lito Lapid, DDS rin yan. Reject them all. Reject them all, ha? Dapat si Kwan, Camille Villar, reject her. Yun, kayo mga Las Piñas, si Cynthia Villar, reject her, ha? Dapat we should condemn these people. Kasi kung hindi naman na sila nag-agree kay Bato, sila Imee, eh dapat i-condemn na nila si Bato, pero hindi eh. So akwan sila, they support Bato dito sa pambabastos niya sa mga PWDs. Thank you very much, Paul Vincent Lim. <laughs> Sabi niya, umurong ang Ba, blank, blank, blank ni Pebbles. Alam nyo na kung anong umurong, ha? Anong umurong, ha? Sabi yan mga Espanyoles, cojones, ha? Cojones. Oh, before we end, we would just like to thank God si Doce Otso, first sumali sa atin dito. Si Jiel Robles, of course, si May Diding Kabug, welcome back. Si Emily Romero, Florencio Noriega, no, Luz Biminda Garcia, sabi niya, no respect to PWDs. Agree. Si Hanorio Posada, si Daisy Cabanding, si Maria Javier, si Vicky De La Paz, Victoria's Choice, Manuel Toribio, salamat po. Si Mira Inoue, si Music Lover, si Renato Mendoza, si Sakura 35, of course, si Bituin Quinto, ha? Si Observer 1, ha? Sabi niya, hindi karapat dapat na public servant si Bato. At si Bituin Quinto, wag nang magtaka sa gustong pagsapak ni Bato sa PWD na si Kong Cendaña. Pinatay nga nila ni Duterte ang 30,000 na Pilipino. Bale wala sa kanya. Animal talaga. <laughs> Yan, galit na si Bituin Quinto. Lagot ka, Bato, ha? The Observer One, thank you. Sabi niya, lahat ng nagtatrabaho sa gobyerno, tagapagsilbi ng sambayanang Pilipino, eh tanim dapat sa utak nila. Yun. Public servant sila, pero they're acting as if popcorn sila, parang mga emperor sila. At binabastos pa yung mga kawawang mga PWDs, ha. Si Mary Ellen Mendoza, sabi niya, grabe, bastos na government official, no self-respect at all, that is shameful. Di ba, Mary Ellen, kung ginawa niya yan pahayag sa Canada, baka kulong na siya, di ba, for violation of the anti-discrimination and anti-PWD abuse law, di ba? O yan, si Bochog, humabol. Thank you very much everyone for watching and a happy lunch. Hindi na tayo maghahaba itong vlog na ito because I know many of you are having your lunch and so will I. So muchas gracias a todos. Thank you very much for watching, for joining me in this vlog, for your comments, for the support, Paul Vincent Lim, and many others. See you. See you in my next vlog.